Alright, good morning, good morning mga kaborgy. So, panibagong araw po, ano, panibagong vlog na naman po tayo. So, itong, itong content ko na to ngayon guys, ano lang to ito eh. Parang uh, singit lang. Actually, hindi, bukas pa talaga dapat ako mag, ano, magba-vlog ka. So, uh, pagka dapat paalis na ako eh. Ayan oh, paalis na dapat ako papuntang ano, papuntang Angeles. Papasok ako sa ano, sa trabaho. Bilang Lalamove rider nga ano. So, pagka-start ko ng motor kanina, kaya pagka-start ko ng aking Borgy, ayun. <laughs> I S C problem. <laughs> Ang ano, para sa akin eh basic na sakit ni ng mga Borgy natin ano. Ayan, so, so umano naman siya. Uh, sumisindi naman, kaya lang hindi pwedeng bitawan yung gas, yung throttle kasi namamatay siya. So hindi na lingid sa lahat ng Burgman user yan mga kaborgi. Ayan ang pinaka, kapag yan eh na-experience mo na, ibig sabihin certified Burgman <laughs> Burgman rider ka na. So ayan, so yun. Uh, linis na linis pa naman yan, no? <laughs> Nilinis ko pa naman yan kagabi. Nailagay ko na pati yung bag, Lalamove bag ko. Paalis na dapat ako eh. Ayan, no? In-start ko, ayaw. Naalala ko, ayan, na I C S na. So ayan, madali naman yan eh. Ayan, let's go. Start na natin ang ating self-diagnostic. <laughs> So tatanggalin muna natin syempre yung upuan. Ayan, uh, simpleng tools lang din naman ang gagamitin dyan eh. Yung positive uh, screwdriver. At saka G's na ano, na socket. Socket wrench. Hindi pwede dyan yung close or open. Dapat socket kasi malalim yun dyan sa may ano eh, sa lagayan, sa compartment.
Oh, ayan lang ano. So mga ka-Burgman ano, sa mga lalo na sa mga bagong Burgman user, Burgman uh, owner. So tingnan niyo lang kung paano ano, kung paano siya, kung paano ko siya i-reset. So madali lang 'yan, hindi niyo na kailangan pumunta ng sa mekaniko para ipaayos 'yan. So kayo lang, eh, kayang-kaya na 'yan. Natutunan ko lang, natutunan ko lang din naman 'yan sa ano eh, sa mga YouTube uh, videos, tsaka sa, sa ating mga groups, sa mga Facebook groups, sa mga fast, uh, past experience. <laughs> Fast past experience ng mga ka-Burgman din natin. So ayan, yung nabuksan ko na ano. So ayan ang ano, ayan ang I C S niya. So may isang tornilyo tatanggalin pa dyan, yung lock, pinaka-lock niya. Basic, basic na basic po yan. So panoorin nyo lang pong mabuti at sundan nyo lang kung sakali man na ma-experience nyo, eh, kahit nasa kalsada lang kayo, eh, kayang-kaya nyong gawin yan. Ayan, so tatanggalin lang natin yung lock. So ang kailangan lang natin dyan, ano, positive na screwdriver, yung plus na screwdriver, uh, number ten na ano na socket wrench, at saka socket na screwdriver na maliit. Pantanggal dyan, no. So yung iba kasi pinupukpok eh. Pinupukpok yung ano, yung tornilyo na kung wala silang pantanggal. Pero para sa akin eh, meron naman yung, yung maliit na screwdriver na ginagamitan ng ano, ng open wrench. Ayan. So dahan-dahan lang tayo ano sa pagtanggal. Medyo sensitive din yan syempre. Huwag iwasan nating pukpuk-pukpukin. So ayan ang sinasabi kong pantanggal dyan. Ayun. Tutunog naman niya kasi first time niya nabuksan eh, kaya mahigpit pa talaga siya. So ayan, natanggal ko na. Ayan, natanggal na. So ayan, papakita ko na kung ano yung ano, kung paano yung I S C niya. Yun, hindi pa naglalagitik. Tok. Yun, pag yung tumunog ng ganun. Sa umpisa kasi guys, mahigpit yan kasi siyempre galing kasi, hindi pa naman yan first time pa naman yan mabuksan eh. So ayan. Medyo linis-linisin nyo na rin ng konti. Ayan o, tatayo na. Dahan-dahan lang sa pagtanggal kasi meron niyang ano, meron niyang ayun, yung spring.
Reset ka.
So pagkatapos niyan guys, tanggalin lang yung spring, ano, tanggalin lang yung spring, dahan-dahan. Pagtanggal ng spring, Ayan, so i-switch on mo yung ano, yung susi. Ayun, pag switch on mo ng susi, bababa ng kusa yan, matic.
Ang gabanan niya. Padong ko na kanya.
Ayun yung parang ano, iikot ng kusa yung bababa. So, tapos pagbaba niya, patayin mo. Tapos ikutin mo siya ng anim na beses.
One,
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim.
two, three, four, five, six.
Ayan. So ikutin mo na siya ng anim na beses, guys. Tapos ibalik mo na yung spring. Ito pa isang problema dyan. Napakahirap niyang isuksok sa loob, guys. Dahan-dahan po yung pagpasok, ano. Huwag niyo po pupwersahin. Baka mamaya mabali o mabasag yung parang carbon niya na itim kanina. Yung inikot natin. So careful talaga. Careful dapat yan. Medyo mahi-, mahi-, mahirap siyang ipasok.
Yun. Susi. Ate yung kaya niya eh.
Pero tiyagain lang.
Ngayon na bigla. Sige, pali.
Papasok na, papasok ng kusa yan pag naglapat talaga.
Sabi niya.
Pag tumama dun sa talagang butas, ano. Ayan, no. Medyo dahan-dahanin lang, uga-ugain mo lang. Pag pumasok na yan, dire-diretso naman na yan. So, huwag siya pupwersahin. Eh, ito eh, chinek ko pa yung ano eh, natatanggal kasi yung ano niya, natatanggal yung o-ring. Ayan, no. Ayan, no, natatanggal. Kaya, napakahirap ipasok. Kaya pala ayaw. Tumatama yung o-ring dun sa butas. So, ayan. Basta kung ano, i-check lang mabuti yung spring. Wala namang ano dyan. Wala namang kahit magbaliktad yung spring na yan, wala namang problema dyan. Ang importante, yung,
Yun.
yung pagpasok na dahan, ayun. Pag matitsyempuhan din. Pag natsyempuhan na, na pumasok na, ayun.
Sino?
Ibalik na yung lock.
Si Brownie.
Ayan, ibalik na yung lock. Yan po, napaka-basic lang mga kaborgy, ano. So, wag pong mag, ano, mag, wag panic pag na nangyari po sa kung kanino man sa atin na Burgman user yan. Uh, kahit na nasa kalsada ka, basta may gamit ka, madali naman niyang ayusin. Ayan siya. So, naibalik na yung ano, naibalik na yung lock. Ihigpitan ko lang ng konti. Paghigpit niyan, okay na po at ibabalik na yung upuan. Pagkabalik ng upuan eh, as simple as one plus one lang yung mga kaborgi. Oh. So ganyan lang po pag-reset ng I S C ng ano ng uh, ating uh, B M o Burgman.
Yo. Okay.
Ayun, okay na okay na. <laughs> Basic na basic. Hindi na kailangan ng mekaniko. Ayun, so susubukan na natin ngayon. Tingnan natin kung <laughs> papasa ba. Ayun, switch. Yun, okay na okay.
Hahan. Basic troubleshooting.
<laughs> So, ganun lang. O, tingnan niyo mga ka-Burgman, ano, napakadali.
<laughs> Ayun.
Siyempre, wag niyo muna ibalik yung upuan. Eh, subukan niyo muna.
Thank you sa ating
Para pag okay naman na eh, madali naman ibalik yung upuan. Ayan. Nabantayan ako ng aking pamangkin. <laughs> So, ayan. Ayan mga kaborgy, ano, napakadali. Uh, simpleng-simple lang, ano. So, pag nangyari sa inyo, magpanic. Huwag magpanic. So, ganun lang. Uh, kaya tuloy-tuloy na yan, no? So, pag nangyari ulit, ulit-ulitin lang yung nang ginawa ko kanina kung paano yung gawin. So, ayun. Papasok pa ako sa trabaho mga kaborgman, ano. So, maraming salamat sa pagsubaybay at sana may natutunan po kayo. Tsaka, uh, subscribe po. Hanggang sa muli po. Paalam!